Singilin ko lang sana yung ano, yung mga nagastos ko sa'yo, tas yung inutang mo nakaraan na five hundred. Yan. Singisingilin ko lang.
Singilin mo ako. Ano mo ako?
Girlfriend.
Oh! Girlfriend mo ko, maya ka.
Bawal ba singilin yun? Eh, pera ko yun. Pinaghirapan ko yun sa trabaho ko.
Pinaghirapan. Eh, pinaghirapan mo rin naman ako bago mo ako makuha, di ba?
Hmm, kahit hindi!
Binigay...
Estapador ka ba? Ha?
Uy, Jampol.
Estapador ka pala?
Porket, porket nangutang ako, ibig sabihin hindi ko ba, eh, ibig sabihin babayaran ko na. Ibig sabihin, pag mangutang ako sa'yo, ibig sabihin, kailangan ko ng pera.
Ang dami mo naman ibig sabihin. Ayaw mo na lang diretsuhin. Puro ka, ibig sabihin, ibig sabihin. Hoy!
Yan pala, yan pala, nakikita ko na ugali mo.
Ah!
Kambing.
Pinairam ka lang, di ka pa magbabayad. Ah, dapat pag magba- pagpapairamin ka, magbayad ka. Oh.
Sisingilin mo, girlfriend mo, ang kapal ng mukha mo. Ano mo?
Eh bakit? Pag boyfriend, girlfriend ba, bawal singilin? Ha? Bakit? Sino nagsabing bawal singilin yon?
Alam mo sino?
Sino?
Ito, p*** mo. Yuko.
Be. Be.
Ano ba?
Nagtutupi ka ba? Anong ginagawa?
Tutupiin kita sa walo eh.
Ito naman, masyado namang high blood to. May ano lang ako.
Ano nga bang inaano mo nga? Tawag ka ng tawag, nagtutupi ako.
Nahiya ako sa'yo eh. Nahiya, nahiya ako, be.
Ano naiya? Kapal-kapal ang uso mo ay este mukha mo.
Um, paano ko ba sisimulan? Um, hindi!
Makipag-break ka na. Sige na, makipag-break ka na.
Huwag na! Huwag na sabihin yung mga sasabihin!
O sige na.
Nauna-una ka! Parang ang buhok mo, baho! Baho na nga ang bibig, baho pa ng buhok.
Wow! Dali na, sabihin mo na. Nagtutupi ako, Jampol.
Um, singilin ko lang sana yung ano, yung mga nagastos ko sa'yo, tas yung inutang mo nakaraan na five hundred. Yan. Singisingilin ko lang. Kasi wala na akong budget, be.
Sisingilin mo ako. Ano mo ako?
Girlfriend.
Oh! Girlfriend mo ko, maya ka.
Anong meron kung girlfriend kita, eh pera ko naman yung ginastos mo sa pan-date natin.
Pera mo nga. Pero girlfriend mo naman ako, di ba?
Oh, Bawal ba singilin yun? Eh pera ko yun, pinaghirapan ko yun sa trabaho ko.
Pinaghirapan. Eh, pinaghirapan mo rin naman ako bago mo ako makuha, di ba?
Hmm, kahit hindi!
Binigay... Uy, sabihin nila, easy to get ako.
Kakat... Nag-chat nga lang ako sa'yo, sabi mo, sige, tayo na. Di ba? Ganun ka kabilis.
Gano'n na nga, pero, oh, tignan mo.
Eh, ayun nga.
Sino ang girlfriend mo nga?
Nagsisisi nga. Nagsisisi nga ako ikaw girlfriend ko eh.
Nagsisisi rin ako maging boyfriend ka.
Wala naman akong sinasabi, nagsisisi ako, nagsisisi ako. Bakit kita pinahiram ng five hundred? Di ka naman pala magbabayad. Ano ka, estapador ka pala? Estapador ka ba? Ha?
Uy, Jampol.
Estapador ka pala?
Porket, porket nangutang ako, ibig sabihin hindi ko ba, eh, ibig sabihin babayaran ko na. Ibig sabihin, pag mangutang ako sa'yo, ibig sabihin, kailangan ko ng pera.
Ang dami mo naman ibig sabihin, ayaw mo na lang diretsuhin. Puro ka, ibig sabihin, ibig sabihin. Hoy!
Ayaw na lang sabihin hindi siya magbabayad. Sinisingil ko lang naman yun kasi wala na akong panggasbe. Paano, paano kita mapupunta? At saka, hindi naman porket girlfriend kita, hindi ka na magbabayad.
Maglakad ka.
Hindi pa naman tayo kasal eh. Hindi pa ako nasasakal. O bakit hindi mo babayaran?
Bakit? Hindi naman, ayoko naman magpakasal sa'yo eh. Bakit may nagsabi ba akong magpakasal ako sa'yo?
Eh, yun nga eh. Sinisingil ko lang. Pwede ko ba singilin yung five hundred?
Hello? Wow!
Pati yung...
Yan pala, yan pala, nakikita ko na ugali mo.
Ah!
Kambing! Mo. Ngayon ko, eto ha, dito ko pala nakikita.
Ngayon mo babalik. Oh, ayan, ayan. Alam ko na yan. Ito, ngayon pa lang nakikita ko na yung ugali mo.
Totoo.
Halata naman talagang, ikaw nga, estapador eh. Estapador ka eh. Piniram ka lang, di ka pa magbabayad. Oh, dapat pag magba- pagpapairamin ka, magbayad ka. Ay, estapador ka ba? Ha?
Chip, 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 chip. Salita, salita, salita.
Stress ako.
More, more. Damihan mo pa. Kala mo magbabayad talaga ako sa pinapakita mong ugali, Jampol?
Hindi, ano ba?
five hundred pesos? Tak mo!
Tignan mo, tignan mo mukha ako. Tignan mo. Gopings, di ba?
Gopings.
Hindi.
Mukhang tae.
Ayan yung mangiiwan sa'yo pag di ka nagbayad, pre.
Iwan mo na. five hundred pesos, Jampol. Pinapakita mo na yung ugali mo.
Hindi, ito, tatanungin kita. Bakit, bakit ano, ba't hindi mo babayaran? Anong, anong meron?
Oh, ito ha, explanation ko lang.
O, sige, explain mo. Sige.
Ano kita?
Boyfriend. Oh.
Ano mo ako?
Girlfriend. Oh.
Ang galing!
Oh.
Sisingilin mo, girlfriend mo, ang kapal ng mukha mo.
Eh bakit? Pag boyfriend, girlfriend ba, bawal singilin? Ha?
Bawal talaga.
O bakit? Sino nagsabing bawal singilin yon? Ano? Sino?
Alam mo sino?
Sino?
Ito, oh, puta mo. Oh. Yuka, oh. Sisingilin mo ako, girlfriend mo ako.
five hundred lang naman, be.
Huh? five hundred nga lang, ba't mo pa ako sisingilin?
Eh pag ikaw nga, eh, pag nililibre kita, naniningil ka pa, sabi, Kuya Paul, ikaw naman magbayad na ito. Kuya Paul, bilan mo naman ako na ito.
Wala ka nang pakialam dun.
Tapos pag ako bawal, pag lalaki bawal, Sis!
Girl instinct yon. Hoy, hoy, hoy.
Sis!
Sige na, Jampol. Nag-aasikaso pa ako ng mga gamit ko.
Estapador! Kababae, kababae tao, estapador! Sana all, estapador!
Ba- babayaran na lang kita.
Basag yung ilong, di nagsishampoo.
Ito ha.
Wah, wag na!
May sasabihin ako.
Wah!
Babayaran na lang kita ng galing. Alam mo na.
Kadiri, hindi siya nakakaano.
Ay, ay!